Hala ka, grabe ka dami. <laughs> Grabe ka exciting mga kaibigan dahil may ano na. Hala, grabe talaga oh. Mga kaibigan, welcome to Inday Roning Dumpster Diving. Ayan, ang dami.
Ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest YouTube estimated sahod ngayong two thousand twenty-five ng isang Pinay na nag-viral sa bansang Amerika na si Inday Roning dahil sa kanyang pagiging dumpster diver. Hinahangaan at sinusuportahan siya ng maraming tao dahil sa kanyang paghuhukay at pamumulot ng mga pagkain o mga bagay na kapakipakinabang pa. Marami rin ang sumusubaybay kay Inday Roning dahil sa kanyang pagiging masipag, madiskarte, at simpleng tao. Na kahit nasa bansang Amerika siya, ay dumidiskarte pa rin, at pinapakita ang totoong sitwasyon ng kanyang buhay. Ginawa nga pala ni Inday Roning ang kanyang YouTube channel noong June twenty-one, two thousand nineteen. May total video views na ito sa ngayon, na umaabot na sa one hundred eleven million eight hundred five thousand twenty-one. At meron ng subscribers sa ngayon, na umaabot na sa one point four million subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest YouTube estimated sahod ni Inday Roning ngayong two thousand twenty-five. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Inday Roning. At shoutout nga pala kay Diana Calvo na nag-request nito. So yun mga idol, dito sa kanyang subscribers ay nasa one million na. Video uploads naman ay nasa five hundred ninety-seven na. Total video views naman ay nasa one hundred twelve million na. At user created noong June twenty, two thousand nineteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter C positive. Social Blade rank ay pang two hundred eighty-four thousand two hundred seventy-four. Subscriber rank ay pang one thousand two hundred ninety-eight. Video views rank ay pang one hundred seventy-eight thousand seven hundred fifty-six. Country rank sa United States ay pang one thousand forty-seven. At ang people rank naman ay pang eight hundred sixty-six. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Inday Roning noong last thirty days, ay merong pumasok na ten thousand subscribers. At dito naman, sa video views ni Inday Roning noong last thirty days, ay merong pumasok na one million four hundred thousand.
So yun mga idol, dito naman tayo sa daily channel metrics ni Inday Roning noong last thirty days. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang estimated earnings sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ni Inday Roning, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na three hundred thirty-three subscribers. At sa video views naman ni Inday Roning, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na forty-five thousand three hundred seventy-nine. At dito naman, sa estimated earnings ni Inday Roning sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na eleven U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng one hundred eighty-two U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollars sa Philippine peso ngayon ay nasa fifty-seven pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng eleven U S dollars sa Philippine peso ay nasa six hundred twenty-seven pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Inday Roning sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng one hundred eighty-two U S dollars sa Philippine peso ay nasa ten thousand three hundred seventy-four pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Inday Roning sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Inday Roning, sa loob ng isang linggo, ay wala pang nakalagay. Sa video views naman ni Inday Roning, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na two hundred eighty-nine thousand eighty-five. At dito naman, sa estimated earnings ni Inday Roning sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na seventy-two U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng one thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng seventy-two U S dollars sa Philippine peso ay nasa four thousand one hundred four pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Inday Roning sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng one thousand two hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa sixty-eight thousand four hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Inday Roning sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings.
So yun mga idol, dito naman tayo, sa estimated earnings ni Inday Roning, noong last thirty days. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na three hundred forty U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng five thousand four hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng three hundred forty U S dollars sa Philippine peso ay nasa nineteen thousand three hundred eighty pesos. Ito ang posibleng kinita ni Inday Roning noong nakaraang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng five thousand four hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa three hundred seven thousand eight hundred pesos. Ito naman ang posibleng kinita ni Inday Roning noong nakaraang buwan sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. At yung highest estimated earnings na ating nabanggit na sobrang laki, ay makukuha lamang yan ni Inday Roning kung ang lahat ng nanonood sa kanyang YouTube video ay hindi nag-skip ng ads. Pero bihira lang na walang mag-skip ng ads, kaya dito lang malapit ang estimated earnings ni Inday Roning sa lowest estimated earnings. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol, sa panonood.
Ng gatas na to. At ang dami nating mga nakukuha dito, mga snack-snack sa mga bulilit, mga kaibigan. Grabe. Ayan. Ayan po, oh, wala. Ang ganda-ganda nito. Oh my.